Nagpaalala ang mga otoridad sa mga kandidato na abala sa pangangampanya sa Barangay and Sangguniang Kabataan elections na huwag pabayaan ang kani-kanilang mga ari-arian. Ito ay kasunod ng nangyaring pagransak sa bahay ni Rudy Manejero, kandidato sa pagkapunong barangay sa Barangay Balanac, Janiuay, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Captain Alwin Salmon, hepe ng Janiuay Municipal Police Station, sinabi nito na ang eleksyon ay isa ring pagkakataon sa mga kriminal na gawin ang kanilang mga masamang balak habang abalang karamihan dahil sa eleksyon. Napag-alaman na nasa 30,000 pesos ang perang natangay ng hindi pa nakikilalang mga salarin nang pasukin nila ang bahay ng nasabing kandidato.
Nagpapatakbo, no, bilang punong barangay. So, umalis sila ng bahay, so walang tao yung bahay nila, which is may karinderya sila, I think may batsuyan sila yan dyan. At balik nila, na-discover na lang ng misis niya na nawala na yung binta nila na nakalagay sa drawer sa loob ng kwarto nila. So, upon investigation, so accordingly, may footprints siya na nakita sa bandang likod daw dumaan.
Si Police Captain Alwin Salmon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!